Dear Kuya JC, ako po si Roxanne, panganay sa apat na magkakapatid at kasalukuyang OFW dito sa Saudi. Nais ko pong ibahagi ang matinding pagsubok na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin matanggap. Si Papa po ang haligi ng tahanan. Isa siyang jeepney driver sa Cavite at kilalang masipag at mapagmahal sa amin. Pero isang araw, bigla na lang siyang inatake sa puso habang nasa biyahe. Wala kaming kaalam-alam, isang pasahero lang ang tumawag sa amin. Patay na siya bago pa man makarating sa ospital. Simula noon, lahat ay nagbago. Si Mama, hindi na halos makausap. Nawalan na siya ng gana sa buhay, laging tulala, hindi na nagluluto, hindi na nagsisimba. Ang mga kapatid ko, nagkanya-kanya. Yung isa, naging rebelde, lumayas at hindi na namin alam kung nasaan. Yung isa, nalulong sa online sabong at yung bunso, sinisisi ako. Oo, Kuya JC, sinisisi nila ako. Dahil OFW ako at nagpapadala ng pera. Sinasabi nilang sana daw, kinuha ko na si Papa papunta dito sa Saudi. Sana daw ako na lang ang namatay. Sobrang sakit, Kuya JC. Lahat ng sakripisyong ginawa ko, hindi na lang pinawalang halaga, kundi ginawang kasalanan. Ngayon, parang wala na akong pamilya. Para akong banyaga sa sarili kong tahanan. Ang mga taong pinagpaguran ko, sila mismo ang nanakit sa puso ko. Kuya JC, paano mo ibabalik ang nawasak na pamilya kung ang lahat ay may kanya-kanyang galit at ako ang tinitingnang dahilan ng lahat ng pagkakabagsak? Nagmamahal, Roxanne.